Breaking, G S I S pension increase to labing walong libo limang daan monthly, official starting date announced. Mga kababayan, pakinggan niyong mabuti ito. Sa wakas, matapos ang ilang taong hinihintay, usap-usapang dagdag, at walang kasiguraduhan, kumpirmado na, ang Government Service Insurance System o G S I S ay magpapatupad ng opisyal na pagtaas sa buwanang pensyon ng kanilang mga pensyonado. Mula sa dating average na labindalawang libong piso, itataas na ito sa labingwalong libo at limang daang piso kada buwan. Tama ang narinig mo. labingwalong libo at limang daang piso buwan-buwan, at hindi lang iyan usap-usapan sa kanto, dahil ito ay formal nang inanunsyo ng mismong G S I S noong ikalabing apat ng Hunyo, taong dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon, hindi ito basta simpleng pagtaas lamang. Hindi ito gaya ng mga dati na may kondisyon, may karagdagang proseso, o nakatali sa mga pangakong nakasabit sa budget deliberations. Ang bagong buwanang pensyon ay aprobado na, may pondo na, at may tiyak ng petsa ng implementasyon. Ayon sa opisyal na advisory ng G S I S, ang bagong rate ay magsisimulang ipatupad sa unang linggo ng Hulyo taong dalawang libo at dalawampu't lima. Ibig sabihin, sa pagitan ng una hanggang ikapitong araw ng Hulyo, mararamdaman na ng mga retirado mula sa gobyerno ang bunga ng kanilang dekadang serbisyo. Bakit nga ba ito mahalaga? Simple, dahil sa kasalukuyang krisis sa ekonomiya, ang halaga ng piso ay hindi na gaya ng dati. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, ang inflation rate ay nananatiling mataas, at ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas, kuryente, at gamot ay patuloy ang pagtaas ng presyo. Sa mga retiradong empleyado ng gobyerno na umaasa lamang sa pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng panggastos sa araw-araw, ang dagdag na anim hanggang pitong libong piso ay hindi biro. Para sa iba, ito na ang pambayad sa maintenance na gamot. Para sa ilan, ito ang pantusto sa kuryente, tubig, at pagkain ng isang buwan. Pero paano ito naaprubahan? Ayon sa G S I S President at General Manager na si Wick Veloso, ang pagtaas ay resulta ng isinagawang actuarial review na inutos mismo ng Board of Trustees ng G S I S noong ikatlong quarter ng nakaraang taon. Sa nasabing review, lumabas na may sapat na pondo ang G S I S para sa susunod na dalawampung taon, kahit pa may dagdag na pasanin ang pondo bunsod ng pagtaas sa pensyon. Ang ibig sabihin, sustainable ito, hindi basta-bastang populist move, kundi isang hakbang na base sa kalkulasyon, datos, at matagal na pagsusuri. Dagdag pa rito, hindi ito ang unang beses na isinulong ang ganitong klaseng reforma. Matatandaang noong taong dalawang libo at labing walo, ipinaglaban ng ilang mambabatas, gaya nina dating Senator Ping Lacson at Senator Ralph Recto ang regular na indexation ng pensyon para sa mga G S I S members. Ngunit dahil sa kakulangan ng pondo at masyadong konserbatibong risk management ng ahensya, hindi ito naipatupad. Ngayon, mukhang nagbago na ang ihip ng hangin.
Pero teka lang, tanong ng marami, lahat ba ng pensioner ay makakatanggap ng dagdag? Ayon sa G S I S, may mga kwalifikasyon pa rin. Ang full amount na labing walong libo at limang daang piso ay ibibigay lamang sa mga retirees na nagserbisyo ng hindi bababa sa dalawampung taon at may ranggong hindi bababa sa salary grade ten noong sila ay aktibo pa. Para sa mga nag-retire na may mas mababang ranggo o mas maikling serbisyo, may prorated adjustment, ibig sabihin, tataas pa rin ang kanilang pensyon, pero hindi buong halaga. Ito ay ayon sa umiiral na computation sa ilalim ng Republic Act eighty-two ninety-one o ang G S I S Act of nineteen ninety-seven. Kung ikaw ay pensioner o may magulang, asawa o lolo't lola na pensyonado ng G S I S, ito ang panahon para maging alerto. Simulan mo nang tingnan ang iyong eCard Plus account dahil dito direktang ilalagay ang adjusted na halaga. Ayon sa kanilang announcement, maaaring lumabas ang bagong rate sa pagitan ng una hanggang ikalimang araw ng Hulyo, depende sa batch ng release. Sa mga walang online access o bank account, maaaring magpunta sa mga G S I S kiosks o magtanong sa G S I S office para sa detalyadong schedule ng disbursement. Habang maganda ang balitang ito, hindi rin natin maiiwasan ang katotohanan, ang dagdag na halaga ay maaaring hindi sapat para sa lahat. Ayon sa survey ng Coalition for Pension Justice na isinagawa noong Mayo, mahigit walumpu't dalawang porsyento ng G S I S retirees ay nagsabing kahit may dagdag, kulang pa rin ito para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa mga may sakit, may inaalagaan o walang ibang pinagkakakitaan. Isang retiradong guro sa Bicol ang nagsabing, kahit tumaas pa ng walong libo ang pensyon ko, kulang pa rin dahil tatlo kaming umaasa sa isang pensyon. Ito ang realidad na dapat pag-usapan na kahit na may pagtaas, nananatiling kailangan ng reforma sa buong retirement system ng bansa. Hindi sapat ang mag-adjust lang tuwing may budget surplus. Dapat may regular, institutionalized mechanism para tumugma ang pensyon sa galaw ng inflation. Kailangan ding palawakin pa ang access sa financial education para sa mga retirees upang mapangalagaan nila ang kanilang pondo. At higit sa lahat, dapat ay may malinaw na plano para sa mga susunod na dekada, lalo't patuloy ang paglaki ng populasyon ng mga senior citizens sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, mahigit tatlong milyong miyembro ang aktibo sa G S I S, at tinatayang nasa walong daang libo ang mga pensyonado. Sa pag-implementa ng bagong pensyon, aabot sa halos sampung bilyong piso kada taon ang karagdagang gastos ng ahensya. Pero ayon sa Actuarial Office ng G S I S, ito ay kayang-kaya ng kasalukuyang investment earnings ng pondo. Sa katunayan, noong taong dalawang libo at dalawampu't apat, kumita ang G S I S ng mahigit tatlumpung bilyong piso mula sa investments sa bonds, stocks, at real estate.
Ito ang dahilan kung bakit naging posible ang pagtaas ng pensyon nang hindi nadaragdagan ang kontribusyon ng mga aktibong miyembro. Gayunpaman, hindi rin ligtas sa mga hamon ang sistema. Habang patuloy ang paglaki ng liabilities ng G S I S, may banta rin mula sa hindi nababayarang obligasyon ng ilang ahensya ng gobyerno, lalo na ang mga local government units na may utang pa sa kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Kung hindi ito maresolba, maaring magkaroon ng epekto sa sustainability ng mga benepisyo sa hinaharap. Kaya mahalaga na ang mga miyembro at pensioners ay maging mapanuri at aktibo sa pagmonitor ng mga galaw at patakaran ng G S I S. Sa ngayon, isa lang ang malinaw, ang dagdag na pensyon ay hindi lang simpleng numero. Isa itong pagkilala sa mahahalagang taon ng serbisyo ng mga public servants. Isa rin itong paalala na may magagawa kapag ang liderato ay handang makinig at kumilos. Sa bawat sentimong matatanggap ng pensyonado ngayong Hulyo, may kasamang respeto, katarungan, at pag-asa na sana'y hindi lang ito isang beses, kundi simula ng mas makataong sistema para sa mga bayaning lingkod bayan. Kung ikaw ay pensioner o may pamilya sa G S I S, ito na ang panahon para siguruhin na updated ang iyong records. Bumisita sa pinakamalapit na G S I S office, mag-log in sa G S I S Touch mobile app, o tumawag sa kanilang hotline upang makatiyak na sakop ka ng bagong adjustment. At higit sa lahat, ipaalam ito sa iyong mga kakilala, kapitbahay, at kamag-anak. Hindi lahat ay may access sa balita o internet, at sa panahong ito, ang impormasyon ay isang anyo ng katarungan. Ito ang balitang hindi lang dapat palampasin. Ito ang balitang kay tagal inantay. Ang pagtaas ng pensyon sa labing walong libo at limang daang piso, isang konkretong hakbang patungo sa mas marangal na buhay para sa mga nag-alay ng kanilang panahon, talino, at lakas para sa bayan. Ngayon, tayo naman ang magbigay pugay. At kung titignan natin ang mas malawak na larawan, ang pagtaas na ito ay may epekto hindi lamang sa mga pensyonado, kundi pati na rin sa kabuuang ekonomiya ng bansa. Kapag tumaas ang disposable income ng libu-libong senior citizens, dadami rin ang paggasta sa mga lokal na negosyo, mula sa maliliit na tindahan sa barangay hanggang sa mga botika at palengke.